Hello every nails! Tuturuan ko kayo kung paano mag-nail extension. Sa video po na ito, nakikita nyo na nini-nail prep po natin si client. Tinatanggalan po natin siya ng mga
dry skin sa cuticle area ni client.
Make sure lang po natin na hindi natin masusugatan ang nails ni client. Be gentle lang sa pagtatanggal sa cuticle ni client, kagaya po ng ginagawa ko. Kailangan maayos ang pagtanggal natin ng mga dry skin sa nails ni client kasi dyan po magsisimula para tumibay ang nails ni client or yung extension na ilalagay natin sa kanya. Medyo mahaba tong video tutorial natin kaya bibilisan ko na, ladies, ha. Then, after maglinisan ng nails ni client, ika-cut na natin ang nails ni client. So, depende po sa client ninyo kung gusto niyang ipa-cut yung nails niya. May mga client kasi na ayaw nila na ika-cut yung nails nila. Gusto nila na mahaba pa rin. Pero si client, nagsabi siya sa akin na gusto daw niya i-cut para sabay sa paghaba ng extension niya. Kaya kinat ko siya. Pagtapos na po natin makat ang nails ni client, so next naman po tayo dun sa pagbabuff sa nail plate ni client. So dito naman sa pagbabuff na to, be gentle lang din po tayo. So kailangan yung sanding band, hindi siya dumampi dun sa balat ni client para hindi siya masugatan.
At pagdating naman sa pagbabuff ng nails ni client, kailangan po ay one stroke lang tayo. So, pag pa-left, pa-left lang para hindi natin madamage yung nail plate ni client. Then, pagtapos na natin i-buff ang nail plate ni client, brushin na po natin yung mga dust na para hindi dumikit dun sa may
Gel polish na ilalagay natin
doon sa nails ni client. After nun, yan, nakikita nyo po, nagsusukat na ako ng nail extension ni client. So, sa pagsusukat naman po natin, kailangan ay i-check natin yung side by side kung tama po ba yung sukat ng kuko ni client dun sa extension. After nun, naglalagay na rin po ako ng dehydrator. And then, after ng dehydrator, lalagyan na rin po natin siya ng primer. Guys, sa paglalagay ng primer or ng kahit na dehydrator, kailangan hindi didikit sa skin ni client. Masanay tayo na hindi dumikit yung mga nilalagay natin sa skin ni client para makaiwas tayo sa mga skin na sakit or like contact dermatitis. Okay? So, next naman po na ilalagay ko ay yung base. Okay, so sa base naman po, after natin na mailagay lahat dun sa may nails ni client, i-cure po natin siya ng kahit 1 minute. Then, after ma-cure ng 1 minute, lalagyan na natin siya ng extension. So, sa nakikita po ninyo, ang ginagawa ko po ay dinidikit ko na ang nail extension ni client. So, soft gel po ang tawag dyan. So, ako po, ang technique naman na ginagawa ko dyan, nilalagyan ko ng glue yung pinaka soft gel tips and then lalagyan ko din po ng konting glue yung nail plate ni client para Hindi mag-cause ng bubbles pag dinikit ko na yung extension sa nails niya. Ginagamitan ko lang siya ng flash cure o yung maliit na UV lamp para hindi gumalaw yung nails ni client once na ipinasok natin siya sa big lamp or sa malaking UV lamp. After nun, ika-cut ko na extension ni client sa gusto niya sukat. Tinatanong ko si client, hindi na ba sa kanya yung ganong kahaba or iiksian pa ba?
Para naman maging komportable siya at masulit niya kung paano gamitin yung nails niya.
And then after ko makat ang nails ni client, ang ginagawa ko, kinakat ko siya gamit ang nail cutter. Kasi ang gusto ni client ay almond shape. Kaya ang ginawa ko ay kinat ko na lang yung mga gilid ng extension niya para mamaya pagka ni-nail file na natin siya, hindi na tayo mahirapan pa na
habulin yung gustong shape ni client.
Then after ko makat yung extension ni client, ang ginagawa ko, biniblend ko na siya sa pagitan ng nail plate niya and then ng nail extension para maging smooth yung transition ng nails ni client para pag humaba siya, hindi siya magmukhang extension. Magmukha lang, kailangan ang lumabas dun sa extension ni client pag humahaba siya ay maging natural nails looking, ganon. Ganon dapat ang mangyari. So, kaya biniblend ko siya. And then sa pagbe-blend natin, dapat gentle lang din tayo. Dapat hindi din tatama yung sanding band doon sa skin ni client para hindi natin madamage or masugatan yung skin ni client. So sa pagbe-blend naman na ginagawa ko, gumagamit lang din ako ng one stroke. Pag pa-left, kailangan pa-left lang din ang ginagawa ko. About din pala dun sa may pagbe-blend ng nails ni client, pwede tayong gumamit dyan ng mga ceramic beads. Pero ako, mas prepared ko na gamitin ay sanding band para mas mapabilis yung paggawa ko ng extension. And after ko dun sa may pagbe-blend sa nails ni client, ini-nail file na natin yung nails niya dun sa gusto niyang shape.
After nun, binabrush ko lang yung nails ni client para matanggal natin yung mga dust doon sa kamay niya. Tapos, nag-i-spray lang ako ng alcohol dun sa kamay niya para mawala yung mga natitirang mga dust dun sa may kamay niya. Tapos, ibabrush ko na siya. Tapos ako, ang ginagawa ko, ibabaliktad ko lang ng ganyan yung nails ni client para matanggal ko yung mga natitirang mga dumi dun sa ilalim ng nails niya. Yan, nanggaling yan nung nag-nail file tayo dun sa nails niya. So, naiipon siya sa ilalim. So, tatanggalin natin yon para hindi maging dugyot yung kamay ni client, lalo na pagka nasa ilalim siya at hindi madaling kapitan ng mga dumi. So, after ko malinisan ang ilalim ng nails ni client, nilalagyan ko siya ng glue as for base coat para maganda yung maging blend nung nails niya sa pagitan ng extension at nail plate. Tapos pag may mga sobra dun sa may skin ni client, kailangan natin kunin yon bago natin siya i-cure para maiwasan natin na tumigas dun sa skin ni client or para hindi rin siya ma-prone dun sa mga allergies sa skin.
And that's all for this video. Sana may natutunan kayo sa video natin ngayon.
Kung may mga request kayo na mga another tutorial about sa nails, comment down para magawa natin ng another video. At kung hindi ka pa nakasubscribe, please like, share, and subscribe sa YouTube channel natin. And pakiclick na rin ang notification bell para mag-updated ka sa mga susunod na videos natin. Bye!